18650 Molicel 26A P26A 1S BMS 15 ampere. Testing natin. 4.192 volt. Ay, naka-off. Off. Pumapalo pa rin ng 10 ampere. Adjust ulit natin sa mababang volt tayo ng 3 volt. Okay, testing yung iba-ibang voltahe. Dumating na yung ating BMS. Ito yung mumurahing vaccum na portable vaccum na nabili natin sa online na nalobat o nasira yung battery. Ngayon, nung nakaraang video, sinubukan nating palitan ng battery pero dagdagan ng protection kasi ang circuit niya, ilolobat niya talaga yung battery. Walang protection. Problema, hindi rin pumayag yung protection na gamitin siya kasi 3 amps lang tong BMS o 1S BMS. Tapos makita natin pumapalo siya ng lumalagpas pa ng 10 amps. Sinubukan ko na sa 3 volts, 3.9 tsaka 4.2. Yun yung voltage range ng 18650 battery natin. Ngayon, umorder ako ng 1S BMS na 6 MOSFET o 15 ampere rating, tsaka 4 MOSFET o 10 ampere rating. Sa tingin ko tong 6 ang gagamitin ko. Pero hindi na tong battery na to. Tong isang battery ko na na mas mataas ang rating. Molicel INR 18650 P26A. 26 ampere to kung hindi ako nagkakamali. Mas mahal pa to sa vacuum. Pero kung gusto natin tumagal, yan talaga gagamitin natin. Tsaka maglalagay tayo ng BMS. Kung nung nakaraang video, pinalitan na lang natin to ng battery. Ganun pa rin ang mangyayari dyan kung pinalitan lang natin ang battery yan. So malobat siya. So lagyan na lang natin to ng battery. At tingnan natin kung magiging effective na. Wala tayong marking dito sa ating 1S BMS. Pero sa picture ng pinagbilihan meron. So kung pagbabasihan yun, dito ang positive ng battery, dito ang negative ng battery. Ito ang positive out, ito ang negative out. So yung vacuum, yung original wiring, dito natin kakabit. Dito yung battery. Okay?
3.1 volt. Testing kagad natin. Excited na ako. On lang. Wala. Ayaw pa rin. Wala. Disconnect siya. Mayroon pala akong naisip. Hindi kaya mababa ang voltahe talaga ito. Kasi matagal na tong nakatambay dito sa kaha na to. So 3.1 volt. Malapit na siya sa low battery nito na 2.5. Pwedeng pag nag-draw ng 10 amps, biglang bagsak ng voltahe. Kaya ang mangyayari sa kanya, magte-trigger pa rin yung BMS. Pwedeng mangyari yun. Charge ko pala muna to. Alright. Kulay asul na. Full charge na. Test na natin. Testing natin. <laughs> Umikot lang. Wala na. 0. Dito. 4.2. Nangyari. Hindi niya kaya. Ang sakit. Dati ko nabuhay na BMS. Ang buhay na oh. Kailangan i-disconnect para mabuhay ang BMS. Baka masyado nabibigla kasi open talaga natin to. Okay. Pindot. Lagyan natin ng tester. Peak. Pag nilagay natin sa peak yan, kung ano yung pinakamataas na amperaheng marireading niya, i-record niya. Diba? Okay, yan. On natin. 32. 32 ampere. Kaya namamatay. Kailangan yata 100 ampere BMS dito eh. Para mapagana ng tama. Hindi siya titino sa lakas ng starting current niya. Kaya ang nangyari dyan, disconnect na naman yung BMS. Mga 2 linggo na simula sinukuan ko, bumili na ako ng battery tutugma sa kanya.
Ito, 100 ampere, kayang-kaya to kahit wala ng BMS. LiPo 4. Joke lang. Ang iniisip ko kasi dito, 15 ampere tong 1S BMS na binili ko. So yung nauna nating BMS na ginamit, yung 1S BMS na 3 ampere lang kaya. So hindi kinaya kasi nga nakita natin sa bench power supply na 10 ampere ang starting nito. Yung pala, yung bench power supply, hindi niya rin nare-read yung peak. So ngayon, tong nakaraan na battery, nilagyan ko ng 6 MOSFET din o 15 ampere rating. Ang naisip ko ngayon, i-parallel tong dalawa. Pero pag bago testing natin, pero pag kapos pa rin, meron pa ako isa dito. Tatlo yung 15 ampere 1S BMS na binili ko. So tatlong high discharge na battery to. Pinull charge ko na yung tatlo niya, kaya may tigisa silang TP4056 na charger. Subukan muna natin sa dalawa. Lagyan natin ng clamp meter. Tapos tingnan natin kung kaya ng dalawa. Tapos pag ayaw, tatlo. Matetesting na rin natin dito yung nakaparallel na BMS. Ano mangyayari? Mag-a-add ba yung rating nila? 15 ampere, 15 ampere, maghahati ba sila? Subukan natin. Testing ulit natin sa isa lang. Meron dito special connector, positive, negative, bago tatlo yung output niya. Pwede natin ilagay dito yung battery. Kaya yan ang ginamit ko para madali ring ma-reset. Kung makita natin yung start natin kanina o sa nakaraang video, ito sa DC ampere at peak. On ko. Ayun o, gumalaw oh. Hindi nakita ang peak. Positive sa positive, negative sa negative. So parehas naman to ng state of charge kaya walang magiging problema tayo dito. Kaya ko siya pinull charge lahat. Okay, dalawang battery, isang motor. Lagyan natin ang amperahe. Lagay ko to sa peak at pipindutin ko to on. Hindi nakaka-reading ng peak tong ano ko ah. <laughs> Hindi nakaka-reading ng peak. Dalawa lang, kaya na. On natin. So, nailaw pala. 7 amps. Ayun. Dalawang battery, pwede na. Na may tigisang 1S BMS na kanya-kanyang BMS na 15 ampere o 6 MOSFET. Problema dyan sa dalawang battery niya, hindi kakasya dito. Pag isa lang, hindi kaya. Pag dalawa, kaya. Ang tanong ko dito sa ano ko, bakit hindi nagre-reading? Dito ako sa negative.
AC current, DC current, sorry, peak. On natin. 26.5. Sa negative siya nakaka-rating. Off natin. AC current. Peak. 26.7. 26.7 ang maximum current niya. Isa pa. Off. AC current. Peak. 26.4. Tanggal natin yung peak. 6.5. 5. Yan ay open pa. Pag nilagyan natin ito yan, humina. Beautiful. So, ayun yung ating vacuum repair. So, dito, sumuko na ako. Ang leksyon natin dito, so, ubra siya sa dalawang nakaparallel na BMS. So, pinaghatian nila yung amperahe para mabigay nila yung hinihinging starting current nito o yung peak current niya. Ang leksyon niyan eh, masyadong mahal yung repair para pagganahin to. Tsaka isa pa, hindi ang kakasya dito. Kaya dito ay suko na ako. Meron naman ako isang vacuum na mas malakas o mas nagagamit ng maayos. So, nung nakaraang video, binuksan ko na to. Dalawa ang battery nito. So, ito, pangit ang design. Ang pangit talaga. <laughs> Mas maganda pa kung mas matipid pa kung bibili tayo ng bagong ganito, 130 lang to. Yung gantong battery ay nasa 160, dalawa pa. So, yun lang, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood at sana may natutunan kayo sa video na to.